Yung bearing mismo. Tatlo yan. Shoutout kay John Richard. Siya yung nag-recommend ng motoshop na yun. So yun guys, punta na tayo ngayon. Magtingin-tingin nga tayo ng helmet. Okay lang po mag-video. Ah, for the vlog lang po.
Sige, sir. Thank you po.
May Evo din dito. Ito yung first choice ko dati. Ito yung kulay white nito. L S two Evo. Ayun, wala nang nakikiskisan. Bearing nga. Durog-durog, sir. <laughs> So yun guys, may maririnig-rinig ko yung parang nagkikiskisan, bearing ko yun. Oo, di ba? Oo, bearing ko yun pre. <laughs> Ah, wait. Oh, oh, bearing. Bearing yun eh. So, mawala na yung tunog na yan. Hoping, bearing nga talaga. Feeling ko hindi naman preno kasi okay yung preno ko eh. Yung bearing ko yung ano eh, dahil nalunod to sa Bulacan. Alright. So, pupunta na tayo sa Marc Motorcycle. Sa may Paliparan yan guys. Sana ang bumigay yung bearing ko. Sana umabot pa. Feeling ko mas mura doon yung parts kasi authorized dealer siya ng ano, J R P at uh, kung iba't ibang brands. Hoping may makita tayo doon. I-tour ko na rin kayo doon sa shop na yon. Ako ay naghahanap din ng ano, intercom. Kaya na, naghahanap din talaga ako ng intercom pre. At saka mga iba't ibang kasing box. Kasi sa box pre, kailangan ko ng ano pre, box para may masandalan yung mama ko kapag umaangkas sa akin, di ba? Wala na kaming time. Ah, okay. Kadiwa Park kanan, tapos pakaliwa, dire-diretso. Okay. Kaya pala, kaya pala eh. May official. Alright, dire-diretso lang to. Hindi ba masyado maaga yung pag-signal ko? <laughs> Dito sa Ventura Mall. Dito nga tayo liliko.
Saan ba talaga, bossing? Putang ina niya. Saan ka pupunta? Pag ganon-ganon siya. <laughs> Tangina gag. Tapos, ah, kaliwa. Kapit na. Mawala na yung nagkikiskisang ano dun sa bearing ko. Uy, angas na no. Anong motor yun? Nyawit lobat. Loobang looban pala dito eh, no. Ngayon lang ako nakapasok dito ah. Loobang looban. Ah, okay. Ah, okay. Dito may malapit na gano'n eh. Swimming ni Josue nun. Tapos kakaliwa dito. Ah, okay. <laughs> Alam ko na to. Saan ba ito? Ay. <laughs> Agi. Alam nila. Ah, ano? Dito ba? Ay, ito nga. Okay, I see. Uy, gagi. Taas. Ah. Ano ba? Saan ba? Ito nga, ano tayo? Kuya, tanong lang, mag magkano magpakabit ng ano, uh, bearing sa may swing arm? Opo. Easy Ride one fifty R S. one fifty? Ah, sige po, okay po. Oil seal po na pang X R M, pang front shock. Opo. three two. Palit na rin tayo ng ano. Parepack na din natin yung front shock. Oil seal daw eh. Ito daw yun. Pang Honda. At least maayos na yung front shock. Isa lang po kaya yung bearing dyan o dalawa?
Isa lang kuya.
Opo, isa lang yan. Ah.
Magkaiba stud bolt, sir.
Ano po?
Magkaiba po yung stud bolt.
Ayun.
Ay, stud nut.
Ah. Pero okay naman po yung bolts.
Durog na nga. Basag na po, no? Kaya pala yung nag-easy week. Mga, mga gulong sila dito eh. Continental. Makita. Hirap tanggalin yung ano, sirang bearing. Tingin-tingin niya tayo ng helmet. Teka. So, natin ito. Ano ba? Titingin lang po. Ay, ito. Ay, of course. Modular tape. Dapat pala ito na lang. Nasa ganung presyo din yung helmet ko eh. Radar. Fuel. Ito fuel din, same lang. Tapos meron din dito L S two. L S two. May jacket din dito. Parang uh, trip ko tong Ducal. Kaso pang big bike na to.
Pwede po kayo magsukat.
Pwede po, okay lang. Thank you po. Okay lang po mag-video. Okay, thank you po.
Gusto mo i-video kita?
Ah, <laughs> uh, hindi na po, okay lang po. <laughs> For the vlog lang po.
Sige, sir. Thank you po.
May Evo din dito. Ito yung first choice ko dati. Whirlwind. Yung kulay white nito. S E C. H J C. I D. Gile. Kompleto. All in one to. Ago. Gilmore. Anong brand to? Targo. Di pa familiar sa akin to. H J C. Ito, empty helmets. Napapanood ko to. Ito din. Pang mga big bike to. May, ay, monorack din, no? Ito yung pinopromote ni Boy First Time. Say, thank you po. Dami, kompleto, Geely. All in one. All in one shop. All in one shop. Kompleto eh. Kamusta yung motor ko? Swing arm pa rin. Grasa po. Bente po. Bente. Teka. Thank you po.
Chris. Kasya naman po. Parehas po. Ah, okay. May kabit na. Ano na lang, fraud shock. Basag nga yung bearing. Oo. Kaya gumaganon. May tunog na nagkikiskisan. Hey, hi to the vlog. <laughs> Si John Richard.
Bike! Tara, bike!
<laughs> Pre, motor na tayo, pre. Wala na tayo sa bike era, pre.
Ay, motor na pala.
Tapos na.
Kupal ba to, boss?
Kupal ka ba? <laughs> Basag na basag eh.
Basag.
Oo.
Mura na. Magkano isa-isa?
Buti na lang kamo, hindi ako nasiraan na ano, nag-stock up.
Magkano isa-isa?
Ang problema ko pa dyan, ano, kusina na lang. Mahina eh.
Kala ko papalit ka.
Ang mahal. Next time, nine hundred to eh.
Mahal talaga yun.
Kasama ko na yun dati, nagbabike pa lang eh. John Richard. Ano yung motor mo, pre?
N MAX.
Grabe oh. Yung green?
Opo.
Oo. Okay pa gulong ko. Ayun. <laughs> Parang gusto mo budulin na.
Naambon.
<laughs> Pre, pag nasemplang ko yun, wala akong pananagutan.
Ay!
<laughs> Uh, wait, mamaya, mamaya.
Naambon?
Grabe yung motor oh. Anong N MAX to?
Grabe yung motor nito ni Kuya Yat.
Version V V two.
Pangit nga eh, magudumi.
Pre, ang ganda nga oh. Apido five.
Kakapalit ko lang ng ano eh.
Kanina lang.
Oo. Di ba nga nag-send din ako sa'yo ng parcel?
Oo. Oh, ay, ito pala yun.
Kanina lang din dumating ako.
Grabe build mo dito. Yan nga po eh. Hindi ko din alam bakit magkaiba <laughs> kulay niyan. Baka ito lang pinalitan nung unang owner. <laughs>
Oo. Yung isa lang.
Pre, tawag dyan hybrid. Black and white. Ganda yun, no?
Si Aria, kay Ariana yan.
Ariana yun. We.
Hmm.
We ba?
Hindi, joke lang.
<laughs>
Wala kang init. Oh, init.
Kaya nga eh. Tinitiis ko nga lang jacket ko eh.
Eh, Rumble yan eh.
Oo, oh, ara rin eh. Oh.
Rumble yan eh.
Fork oil po. At saka C V T cleaner. seventy pati eighty-eight po. Fork oil po. Ah po, fork oil. May Y S S, T R C, side style. Mas mga tambucho dito. Ano ba nangyari? Sobrang itim?
May putek.
Ay, maputik.
Sugod pa sa baha.
<laughs>
Jetski ka pa ah.
Sorry na. Jetski.
Jetski pa.
Pre, tinry ko lang maging jetski yung motor.
Ah.
Lagi ko kasi nakikita sa Facebook yung memes sa mga ganun. Eh, nainggit ako. <laughs>
Baliw. Baliw.
Kuya, ito po yung oil ng ano? Fork ko.
Hindi po, ito po.
Ay, ito oh.
Grabe yung itim. Naging chocolate. Ayun, tapos na. Kinakabit na lang yung gulong. Ay, bagong repack. Tapos bearing. Head west. So yun guys, tapos na yung motor ko. Yung front shock okay na. Tapos yung bearing sa likod okay na din. Ah, yung ball race ko na lang sa harap lum lumuwag kasi kakapalit ko lang nito eh. Ano na, hindi na smooth yung liko pagliko. So yun. Pre, salamat ah. Ingat din. Thank you, thank you. Hello. <laughs> Thank you po. Thank you pre. Thank you po. Salamat. Okay pre. Saan ba ako dito? Alright. So, tapos na natin mapagawa yung bearing. Wala nang lumangit-ngit oh, 'di ba? Bearing nga. All goods na. Di na tulad nung kanina. Lumalangit-ngit, basag na kasi yung bearing. At least ngayon, alam na natin na basag ang bearing. Saan ba ako liliko? May likuan dito eh. Ah, dito. Dito tayo liliko, bar. Alright. So, pauwi na tayo guys. So, thank you sa pagsama sa ating vlog. At see you sa susunod na ating vlog guys. So, ten kilometers away pa ako sa bahay. May lakad pa kami ni mama, ma, mother. So, ayun. Ayun oh. Hindi na ano. Okay na yung front shock ko pre. Alright. So yun guys, peace out and see you sa susunod na ating mga vlog. Thank you so much sa pagsama. Shoutout sa Mark Motorcycle sa pag-ayos ng ating motor. Ayun oh. Solid yung gawa nila pre. Hindi doon ako magpapagawa. Ipapabag Ipapaback job ko na lang tong ano, itong ball race ko sa harap. Maluwag eh. Peace out guys. Hey. Let's go. Bye. <laughs> Bye-bye.